Ayon sa Guinness Book of World Records, sa Pilipinas matatagpuan ang pinakamalaking saltwater crocodile sa buong mundo. Ang limampung taong gulang na si Lolong. Nasa dalawamput isang talampakan ang haba. Pero ang mga kalahi ni Lolong hindi raw kinatatakutan ng crocodile master na si Dominic. Dahil mga saltwater crocodile, inaalagaan at pinararami dito sa Davao Crocodile Park.
Meron tayong breeder. So meron din tayong breeder ng crocodiles na kung saan is doon natin uh, nangingitlog sila taon-taon, isang beses isang taon. Per crocodiles, forty to sixty eggs ang kaya nilang i-produce. And i-incubate natin yan sa for thirty months or ninety days.
Pitong taon na raw ang crocodile farm na ito at umaabot na sa mahigit walong daang buwaya ang nasa kanilang pangangalaga.
Ayan, reuse, reduce, recycle dahil dyan!
Nagsisilbing tourist attraction sa kanilang farm ang ikalawang pinakamalaking buwaya sa Pilipinas. Si Pangil na nasa labing walong talampakan ng haba.
I think ready, ready na si Honey. More naman sa Team Honey. Cheer naman dyan, guys!
Pero ang mga buwayang nasa kulungan, ginagawa rin pala nilang putahe sa hapagkainan. Noong isang taon, isang malaking buwaya ang kanilang nilitsyon para sa isang selebrasyon. Tinawag nila itong Croctoberfest. Tiniyak ng mga tagapamahala ng Davao Crocodile Park na ligtas daw kainin ang lechong buwaya. Wala rin daw silang nilalabag na batas.
Endangered talaga sa ngayon yung lahi ng crocodile is yung Philippine freshwater crocodile o yung Mindorensis natin. Samantala, itong saltwater crocodile naman is pinafarm natin, pinamass produce, dumarami sila. Humihingi rin kami ng permit sa D N R na once a year at least makapaglitson kami ng crocs.
Sa pagluto raw ng lechong buwaya, ang pinakamahirap ang paghuli rito. Dahil kung hindi mag-iingat, imbis na tao ang tsumibog sa buwaya, baka ikaw pa raw ang gawin itong tanghalian.
Ah, dito na yun.
Ah, ito na, ito na.
Ah, dito na yun.
Kaya Tado, ingat-ingat lang.
Ah, dito lang pala eh.
Ang dulo sa ilong niya, uh, i-touch natin yun ng rope or itong stick na ito.
Ah. Meron ba kayong ano, hindi nyo ba siya kinakausap? Parang pinapakiusapan nyo, ganyan. Matagal na kayo magkakilala eh.
Ah, minsan kasi dahil sa dami ng crocodile, hindi natin nabigyan ng pangalan, kaya tawag namin sila, oo!
Ano sinasabi nyo? Oo, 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 naiintindihan niya na.
So, yun yung si, oh, parang gano'n na rin kasi sa dami nila, hindi natin makilala kung sino yun.
Oo, oo, oo. Di ba unggoy? Unggoy ata yun eh.
Ha?
Unggoy yun eh.
Uh, uh, uh.
Huh!
Huh. Ayan na, buntot. Oh, ang laki. Nagat! Kinagat yung ano ko. <laughs> Ang lakas na to.
Stick, dito ka banda.
Kunin ko na yung stick.
Oo.
Ayon sa ating mga crocodile master, dapat matsyempuhan ang buwaya na nakabukas ang bibig.
Alam niya ba yan? Niya alam yan? Tama ba buhaya?
Dito kasi inilulusot ang lubid na ginagamit sa panghuli.
Tapos?
Tapos hilahin mo bigla. Yan, hawakan mo.
Ah!
Yan, yan na.
Oh! Doon! Nahuli ko na yung buhaya!
Matapos maigapos ang anim na talampakang buwaya, isinakay ito sa stretcher at dinala sa surgical center. Dito dinadala ang mga buwayang nangangailangan ng atensyong medikal. Pero ngayon, ito ang magsisilbing kusina. Gaya sa karaniwang proseso ng paglilitsyon, pinatulo muna ang dugo nito. Saka tinanggal ang makapal na balat at mga laman loob. Wala raw tapon sa paglilitsyon ng buwaya dahil ang balat nito pwedeng gawing pitaka o sinturon. Ang pangil naman, ginagawa nilang keychain na nabibili sa halagang dalawang libong piso.
Pagkatapos malinis ng lilitsuning buwaya, pinapahira na ito ng pampalasa. Ang sikretong pampalasa raw sa kanilang lechong buwaya, ang alak na ipinapaligo rito. Kailangan muna raw itong ibabad sa timpladong sangkap gaya ng bawang at sibuyas.
Pare Lisa, anong unang gagawin natin? Ito na yun. Ayun. Abir pala. Yun pala yun.
Dito raw mas manunuot ang lasa ng karne.
Basta wala lang buhayan, ano? Bigayan lang. Oh, walang buhayan muna. Scrubbing the marinating process. Walang magbubuhayan, ha? Dito lang to. Dalawa, tatlong oras namin imamarinate. Ito muna yan. Babalikan namin yan. Eh, tulak! Ayan! Yan.
Makalipas ang tatlong oras, itinuhog na ang buwaya sa mahabang bakal tsaka isinalang sa nagbabagang uling. Hindi raw sila gumagamit ng kawayan at baka mabali sa bigat ng buwaya.
Ilang kilo to? Oh, thirty kilo plus. Oh.
Kaya nasa side yung uling para hindi mabigla yung pagkaluto. Kasi dahan-dahan talaga ang pag ano ng init niyan para yung sa loob lutong-luto talaga.
Habang pinaiikot sa baga, pinapahiran din ito ng sauce para sa dagdag na lasa.
Effort daw talaga ang pagluluto ng lechong buwaya dahil bukod sa tatlong oras na pag-marinate dito, tatlong oras din ang paglilitsyon nito. Kaya habang naghihintay, ipinatikim nila sa amin ang iba pang specialty na luto ng buwaya, ang crocodile sisig at spicy crocodile na pawang patok sa mga turista.
Amoy sisig din. Hmm. Makrema siya, may lapot. Natin siya. Mm-hmm. Pagka-spicy niya, bumagay siya dun sa karne niyang hindi siya matigas eh. Hindi ko alam anong tamang term dun eh. Nadudurog naman siya ng ngipin ko eh. Tapos, juicy siya.
At matapos ang halos kalahating araw na preparasyon,
Luto na ang lechong buwaya!
ang isang buong lechong buwaya nagkakahalaga raw ng labinlimang libong piso. Pero mabigat man sa bulsa, sulit na rin dahil kaya raw nitong busugin ang isandaang katao.